So sa video na to, ito 3 star natin tong Drills and Spills na bagong challenge dito sa COC. So simulan na natin to. So para ma 3 star natin to, ang gagawin muna natin is i-drop muna natin tong mga super wall breaker dito sa 9 o'clock. Okay. Tapos dito sa may air defense na dalawa. Okay. So pagtapos niyan, gamitin natin yung ating earthquake dito sa mga monolith, dalawa. Okay, tapos yung ating king ability. So minsan pwedeng tumaas yung king, pwedeng bumaba. So pag bumaba yung king, mas maganda. Tapos drop naman natin yung balloons, healer, ating queen, tapos queen ability. Tapos isang dragon para pampatay dun sa mga air traps, tapos isang ice golem. Okay. So hintayin lang natin patayin ng queen yung mga defense dito sa yung mga may Tesla. So lalabas yung mga Tesla dyan. So, habang hinihintay natin sila, igayak natin tong ibang troops para dito naman sa 6 o'clock. Papasukin natin yan gamit yung Yeti, Ice Golem, tapos yung mga P.E.K.K.A. So hintayin lang natin ng konti. So ayan na. Ice P.E.K.K.A, Ice Golem, Super Valkyrie, tapos yung ating anong tawag dyan? Nakalimutan ko na. <laughs> Furnace pala. Okay. Poison. Poison natin yung mga troops. So sila na yung bahala dyan. So pag nangyari yan, dito na tayo pupunta sa 3 o'clock. Gamitin na natin dito yung mga dragons. So drop natin yung dragons. Tapos itong apprentice, tsaka warden, yung prince, tapos yan, yung lava. Tapos gamitin natin yung ice block pag malapit na yung lava dun sa mga inferno. Tapos ability, okay, skeleton. Tapos yung lightning spell gagamitin natin kapag nag-focus na yung mga single inferno sa ating minion prince. So yung minion prince natin sobrang lakas, makikita mo. Hintayin lang natin. Lightning. Okay. Isa pa. Hintayin natin. Okay. So ayan. Makikita mo na nakarect na siya. Wasak na wasak na tong defense na to. Sobrang simple lang niya. Gagawin mo lang, yun nga, ipa-funnel mo lang yung pinaka 3 o'clock gamit yung queen charge. Tapos yung king, siya yung bahala sa mga monolith. Minsan may time na mauubos yung mga monolith dito. Minsan may natitirang isa. So gaya nito sa attack na ginawa ko, may natira ako isa. And ayan, pwede ko naman gamitin yung revive spell. Pwedeng hindi ko na rin gamitin. Depende yan kung masyashort ka na sa time. So, pero ito, sa tingin ko, hindi naman masyashort sa time. Hindi ko na ginamit yung revive spell. Pero nakuha pa rin natin itong challenge na to. So, ganun lang yung gagawin mo. Mati 3 star mo to. Sobrang simpleng-simple lang. And ayan, na 3 star na natin. Kung na 3 star mo to, may makukuha kang gems, experience, at saka hero potion yata yun. So, yun. Kung nagustuhan nyo po to, like and subscribe na po. Maraming maraming salamat.